5, 4, 3, 2.
Ate,
Ay, ano po yun?
sa inyo tong tindahan na to?
Opo, bakit po?
Ah, ako yung ano, contractor, yung nagpapagawa dito. Kita mo, siguro napapansin mo yung nagko-construct dyan.
O, ano ho?
Sa may labas, sa may, ano dyan, sa may drainage dyan. Ako yung contractor doon, eh, iiwan ko sana sa'yo to, may kukuha nito mamaya.
Saan ho? Dito niyo iiwanan?
Oo, iwan ko muna sa'yo kasi nagmamadali ako, may kukuha nito.
Bakit ho?
Big time yung kukuha nito, ikaw na yung bahala.
Eh, eh di inyo ho mga tao yung mga nandiyan.
Oo, oo, mga tao ko yun nandyan.
Eh siya, ang akin hong tindahan ay tingnan ninyo at ubos ng paninda, kauutang ho.
Bakit? Sige, ganito na lang. Ah, buksan mo to, marami tong laman. Ikaw nang bahala dyan. Kunin mo na lang dyan yung mga kinuha ng mga tauhan ko dahil nagmamadali ako. Basta mamaya kukunin yan. Maraming tao, maraming ano yan. Maraming taong may-ari niyan. Basta mamaya sa'yo kukunin yon.
Sige po.
Ikaw nang bahala. Okay, sige.
Aha, sige ha.
Tara na. Okay na.
1 minute.